Tignan nyo, oh. Ilalagay ko dito kasi para dumami. Kasi yung halaman ko sa salon, yung iba namatay. Kaya gusto ko naman patutubuin ito. Pinatubo ko lang to guys. Yung mga halaman ko, pinutol-putol ko lang. Wala, bakit hindi siya tatayo? Tingnan nyo guys. See? Ang gaganda. Oy. Sorry. Kulang yata yung ano niya, yung soil. Kulang yung soil. Tapos, ito na naman. Kasi kinain ng ibon. Sa labas ko kasi ito inilagay. Ito naman, bali, lalagyan ko dito. Kasi may mga pinutol ako. Pinatubo ko na naman yan dito. Kailangan ko siya dito itatanim. Kasi kailangan ko linisan. Ganyan kasi. Ganyan kasi, ano, yung mga halaman kasi kailangan ko siya i-transfer minsan. Dahil pag hindi mo i-transfer na, mawalan siya ng protein. Ay, protein na ba yun? Yung sa ano, vitamin sa lupa, sa soil. Kailangan ko bibili. Protein ba? Kumbaga vitamins ng soil. Kasi in, ano nila yan, ginagawa lang nila yun. Oh, dito. Ito, kailangan ko siya tanim. Sayang, kinain kasi ng ano, ng ibon. Ito, kaya kailangan ko siya itanim ulit. Kasi taglamig, pinalabas ko kasi siya sa terrace kasi para madali siya sana. Aba, hindi ko alam kasi kakainin pala siya ng ibon.
Hmm. Sayang. Tapos dito, kailangan ko lang siya lagyan ng konti dahil ano, yung, yung iba kasi kinain, inawalan siya ng dahon, kailangan ko siya lagyan, i-replace, rep, ano yun? Replace ko. Para maganda siya tingnan. Sayang. Mataba na sana yun. Kulang din kasi yung soil eh. Hindi ako nakapagbili. Ito na siya guys. Oh, diba ang ganda, madami. Kailangan ko siya linisan kasi ang dumi niya. Oh. Hindi ko na po siya ilalabas. Hindi ko na siya pwede itong ilabas. Kasi mag, magtaglamig na rin kasi.
Tingnan nyo guys. O, di ba maganda na siya? Sa kusina kasi ako nag, ano eh. Sa kusina ako nag hugas nito. Ayun guys, yung isa kong ang taba oh. Ayan. Tapos, dito na naman. Tingnan mo guys, oh. Ang laki na siya. Hmm. Ito pa oh, tingnan mo. Kailangan, kailangan ko pa to siya eh. Tingnan mo siya oh. Kailangan ko, ito pa, kailangan ko to siya i, ano, ilipat sa lupa. Ba guys, oh. Mm, marami na akong halaman. Tingnan mo. Kaso, kaso nasira ito oh. Mm. Yan. Ayan pa oh. Thank you guys. Thank you so much guys ha sa pagpanood nyo ng aking videos. Thank you so much. Please subscribe my channel, BHINGS Vlog. Uh, see guys, oh, my my baby, my baby, see? <gasps> Fifi! Vicky! Fifi, Vicky! Hi! See, tingnan mo guys yung halaman ko, oh. Okay. Yeah. Ito hindi pa, i-transfer ko pa yan kasi wala pa akong soil.